Naalala niyo ba ang gabing narinig natin ang unang mga hiyaw? Bisperas ng undas noon at ang hangin ay malakas sa kabundukan ng Siquijor. Nasa balkonahe ako ng bahay ni Tatay Mando nang makita namin ang kakaibang liwanag na pumutol sa kalangitan. Parang kumeta, pero kumukutitap sa pula at itim. Ang tunog na galing sa itaas ay hindi kailanman narinig. Parang malalaking pakpak na humahagibis, haluan ng mga tawanang nagpapanginig ng dugo. Si Aling Esmeralda iyon, ang manananggal na nakatira sa mga kuweba ng bundok Bandilaan. Pero hindi siya nag-iisa. Buong gabing nagpakawala siya sa ating barangay para bang minamarkahan ang teritoryo. Agad pinagpapagdirikit ni Tatay Mando ang lahat ng kandila at pinagkalat ang asin sa mga bintana. Sabi niya, hindi pa siya nakakakita ng manananggal na ganun ka-bold, lumilipad ng ganun kababa sa mga bahay. Karaniwan, sa malalayong gubat sila na nangaso, malayo sa mga mata ng tao. Pero nang gabing iyon, parang may mensahe si Aling Esmeralda. Sa buong magdamag, may iba pang mga kakaibang tunog na galing sa bundok. Maliliit na boses, parang mga batang bumubulong, pero may kasamang kasamaan na nagpapatahol sa mga aso. Nakilala agad ni Tatay Mando, mga duwende iyon. Pero ang nakapag-alala ay ang mga tunog na galing sa iba't ibang direksyon, para bang nag-uusap, nagbabantay sa palibot ng komunidad. Para tayong binabakuran ng mga puwersang hindi natin nauunawaan. Kinabukasan, nalaman namin ang katotohanan kay Lola Petra, ang pinakamatandang albularyo sa isla. Dumating siya sa aming pinto na namumula ang mga mata sa pag-iyak. Nanginginig ang mga kamay habang hawak ang isang lumang rosaryo. May nakita raw siyang pangitain kagabi. Hindi nag-iisa si Aling Esmeralda. May alyansa ito sa mga duwende ng bundok, isang pagsasamang sumisira sa mga batas ng mundong supernatural. Ipinaliwanag ni Lola Petra na magkaiba ang kalikasan ng manananggal at duwende. Ang isa'y humuhutot ng kaluluwa, ang isa'y nagtatanggol ng lupa. Ang alyansang ito ay bunga ng desperasyon. Lumakas na masyado ang mga aswang ng kapatagan, nagkaangkan at lumawak ang teritoryo. Wala na silang respeto sa mga sinaunang hangganan, sinasalakay ang mga tirahan ng manananggal at mga sagradong gubat ng duwende. Ang angkan ng mga magtanggol, kilala bilang pinakamatandang grupo ng aswang sa rehiyon, ay nagdeklara na ang buong isla ng Siquijor ay kanilang pangangasuhan. Ibig sabihin, lahat ng ibang nilalang ay dapat sumuko o mamatay.
Ipinakita sa amin ni Lola Petra ang mga kakaibang marka sa mga puno, malalim na mga kuko na bumubuo ng mga simbolong babala ng digmaan. Minamarkahan ng mga aswang ang kanilang teritoryo, inaagaw ang mga lugar na dati hindi sakop. Bumulong si Lola Petra. Natapos na ang kapayapaan ng mga espiritu at tayong mga mortal ay nasa gitna ng digmaang hindi natin kayang unawain. Ang takot sa kanyang mga mata ay nagsabing, may mas masahol pang darating. Makalipas ang tatlong araw, nagsimula ang totoong digmaan. Gabi ng new moon nang marinig namin ang unang bakbakan sa gubat sa likod ng simbahan. Nakakagimbalang tunog, matalas na hiyaw ng mga manananggal, halo ng mga alulong ng aswang at mga tawa ng duwende na parang sumpa sa sinaunang wika. Ang mga puno ay nanginginig, parang takot ang lupa mismo. Nagtatakbuhan ng mga hayop patungo sa aming mga bahay, naghahanap ng kanlungan. Si Kuya Ramon, masyadong matapang para sa sarili niyang kabutihan, ay nagtago sa likod ng malalaking bato para mamasid. Bumalik siyang parang multo at ikinwento ang mga bagay na hindi dapat makita ng tao. Isang manananggal raw ang humiwalay sa bewang habang lumilipad, sinalakay ang isang aswang na nag-anyong higanting asong may pulang mata. Samantala, daan-daang duwende ang sumulpot mula sa mga ugat ng puno. Ang iba'y kasing liit ng bata, pero may matutulis na kuko. Tumagal ang labanan hanggang madaling araw. Nang bumalik ang katahimikan, ang gubat ay puno ng pinsala. Sinalanta ang mga siglo-old na puno, ang lupa ay may maitim na likidong hindi dugong tao, at ang hangin ay may amoy ng bulok at nalalantang bulaklak. Sabi ni Padre Miguel, iyon raw ay amoy ng sobrenatural na kamatayan, isang bagay na nabasa niya sa mga libro tungkol sa eksorsismo. Sa sandaling iyon, napagtanto namin, hindi lang kami mga saksi sa digmaang ito. Kami ay mga bilanggo sa sarili naming lupain. Sa mga sumunod na linggo, lalo kaming nahirapan. Ginamit kami ng mga aswang bilang pain para sa kanilang mga kaaway. Nagpapanggap silang malayong kamag-anak, dumadalaw sa aming mga bahay sa araw, nagpapaalam na matulog sa gabi. Alam naming hindi namin sila matatanggi ng walang masamang mangyari, pero alam din naming pinapakain namin ang kaaway. Sa gabi sila'y lumalabas para ambushin ng mga manananggal at duwende, dinadala ang digmaan sa aming mga pintuan.
Si Aling Carmen ang unang nawala. Nagpapatuloy siya ng isang binatang nagsabing pamangkin ito ng kanyang yumaong asawa. Pero kinabukasan, ang natagpuan lang ay ang mga sirang damit na may dugo sa bakuran. Ang pamangkin ay nawala. Iniwan ang mga bakas ng paa na unti-unting nagiging kuko. Doon namin naintindihan. Hindi lang base ang aming mga bahay para sa mga aswang. Inaalis din nila ang mga saksi na pwedeng maglantad sa kanila. Sa kabilang banda, ang mga duwende ay nagsimulang proteksyonan ng ilang pamilya. Pero ang proteksyon ay kulong na disimulado. Gumawa sila ng bilog ng nakalalasong kabute sa paligid ng mga bahay. Hindi kami makalabas pero hindi rin makapasok ang mga aswang. Nakakulong kami sa sarili naming tahanan. Naririnig ang labanan sa paligid. Alam naming nakasalalay ang aming buhay sa mga nilalang na tanging turing sa amin ay mga piyon. Nauubos ang pagkain at ang ilang pamilya ay nagsimulang mag-isip na makipagkasundo sa isang panig para mabuhay. Nang akala namin ay wala ng pag-asa, doon namin natuklasan ang tunay na kalikasan ng digmaan. Ipinagtapat ni Lola Petra na naging tulay namin sa mundo ng supernatural, isang lihim na nagpabago ng lahat. Siya pala ay isang manananggal din, pero isa namang piniling mamuhay ng payapa kasama ng mga tao. Ang kanyang edad at karunungan ay naging tulay sa pagitan ng dalawang mundo, pero napilitan siyang pumili ng panig. Ang matandang albularyo na iginagalang namin ay isa pala sa mga nilalang na kinatatakutan namin. Ipinaliwanag ni Lola Petra, hindi lang teritoryo ang pinaglalaban. Tungkol ito sa pagkalipol ng kanilang uri. Natuklasan ng mga aswang ang paraan para dumami ng mabilis, gumagawa ng mga hybrid na may katangian ng tao at supernatural. Mas malakas, mas matalino, at mas mahirap matukoy ang mga ito. Kung magwawagi ang mga aswang, kakalat sila sa ibang rehiyon hanggang sa sakupin ng buong Pilipinas. Ang alyansa ng manananggal at duwende ay isang desperadong hakbang para pigilan ito. Nang gabing iyon, ginawa ni Lola Petra ang isang bagay na hindi namin malilimutan. Nagbago siya sa harap namin. Ang kanyang katawan ay humiwalay sa bewang, nagpakita ng mga pakpak na paniki na itinago niya sa likod. Pero imbis na kami ang inatake, ginamit niya ang kanyang anyo para iligtas kami, isa-isa, patungo sa ligtas na lugar sa bundok. Habang lumilipad kami sa itaas ng digmaan, nakita namin ang daan-daang nilalang na naglalaban para sa kapalaran ng buong isla, mortal at supernatural. Natapos ang digmaan sa paraang hindi inaasahan ng lahat. Walang malinaw na nagwagi. Isang armistice ang nangyari dahil sa sitwasyon.
Ang mga aswang, kahit malakas, ay hindi kayang panatilihin ang hybrid form ng matagal nang hindi kumakain. Ang mabilis nilang pagdami ay nagdulot ng gutom na hindi kayang punan ng isla. Kailangan nilang lumipat sa ibang lugar o mamatay sa gutom. Naitaboy ng alyansa ng manananggal at duwende ang mga aswang. Naging imposible ang kanilang pagpapalawak sa Siquijor. Pero may malaking halaga ang tagumpay. Kalahati ng aming komunidad ay namatay o nawala. Ang mga nakaligtas ay hindi na muling naging pareho. Buhay na kami sa kaalamang ang supernatural ay mas masalimuot at mapanganib kaysa inakala. Nanatili si Lola Petra pero alam na ng lahat ang totoo. Siya pa rin ang aming albularyo pero may distansya na. Isang paalala na hindi lahat ng halimaw ay masama. Tatlong taon na ang nakalipas pero may mga bakas pa rin ng digmaan sa bundok. Mga butong hindi tao o hayop, mga punong tumubo ng kakaiba, at mga lugar na patay ang lupa. Parang ayaw kalimutan ang dumanak na dugo. Nandyan pa rin ang mga duwende pero mas maingat na. Hindi na masyadong malikot. Alam nilang delikado ang kapayapaan at baka magsimula ulit ang digmaan. At kami, ang mga mortal, ay natutunan. May mga digmaan ang mga halimaw, hindi para sa teritoryo o pagkain, kundi para sa kaligtasan ng mga mundong hindi dapat nagtagpo.